Yun mga boss, konting update lang, bagong video ngayong araw ay September 22. Masamang balita lang dito. Papakain ako ngayon, pagtingin ko ang daming deads. May nasa 1, 2, 3, parang nasa 10 na yung nakita kong patay sa ating mga craylings. Hindi ko alam kung bakit, kaya lang pagtingin ko kasi kanina magpapakain ako, nakahugot yun sa aerator nila. Hindi ko lang sure, baka dun. Kasi karamihan nasa ibabaw, ayan o. Tingin ko dun eh. Karamihan nasa ibabaw sila. Tingin ko sa aerator nga dahil nahugot. Ayan o. Mga nag-ano ng oxygen. Bad trip. So, yeah, dyan tayo matututo. Ganun talaga, newbie tayo. Nanghinayang lang ako. Siyempre, ang dami. Parang nabilang ko pa lang, nasa 10 na. Natin alam, baka mas marami pa. Ayan o, nag-ano sila sa gilid-gilid o. Ayan, dami sa ibabaw. Ayan o, dami nilang nasa ibabaw. Malamang dahil nga dun sa aerator na nahugot. Hindi ko alam kung gaano katagal na yun. Hindi ko nasilip kanina pag gising ko, hindi ko nasilip. Ang dami. Tapos may nakita pa ako dyan, may patay na rin, kinakain ng isa. Parang ito yun. Kinakain siya ng isa. Alam kung mas marami pa yung namatay, pero parang nasa 10 na yung nabilang ko. Sayang. Pero wala, ganun talaga. Hindi tayo matututo. Ayun, paano tanggal? Baka may suggestion kayo, paano pwedeng gawin para hindi nahuhugot yung sa aerator. Tingin ko yun nga ang dahilan kaya nagkandamatayan. Sayang lang. Pero wala, ganun talaga. Andiyan na yan. Matuto na lang tayo sa mali natin. Yan, kinakain ng snail yung iba. Iba kinakain ng kasama nila. So magpapakain pa lang ako.
Konting update lang. Hinayang lang, pero wala eh. Ganun talaga. So yan. Hulog ako ng pagkain. Kakasaksak ko lang ngayon lang. Siguro 5 minutes. Kakasaksak ko lang ng aerator nila. Konti ako lang siguro laglag kasi may mga na-dead. So baka magtaasan ng ammonia lalo. Kakainin nila yun. Kaya lang siyempre hindi naman lahat ng uubos agad. Tipid-tipid lang tayo ng laglag ngayon. So, lalong mapasama. Ang dami nila dito sa ibabaw eh, no? Mapapansin nyo. Dito sila halos karamihan sa gapi grass. Eh, kung makikita nyo, andyan sila karamihan sa gapi grass. Ayun, oh, ibabaw. Malamang yun nga yun sa aerator. Na, ganun talaga. Pa-comment na lang mga boss kung ano pwedeng gawin para hindi mabilis mahugot yung aerator natin. Yun sa ano yun eh, ito yung bagong linya. Yun. Sayang lang, panghinayang lang. Tapos yan, ito naman tayo sa kabila. Maghulog. Ito, maliit pa rin, hindi pa rin masyadong kita. Pero may mga napapansin akong malalaki. Medyo malaki na agad. So siguro yun yung isang experiment natin na pag mas maluwang ba talaga is mas mabilis lumaki ang mga craylings. Pag mas maluwag yung kanilang pinaglalagyan. Pero kasi sa mga napapanood ko, ganoon ang sinasabi ng mga expert na or marami ng XP sa pagbibreed. Yan. Sayang, hinayang pa. Dapat ko bang alisin to o hayaan ko lang dyan kasi kinakain naman ng snail tsaka ng mga kasama rin nila. Ay, dami. Sayang. Yan. Kung kita sa video, andyan sila lahat karamihan.
Talaga, talaga. Matuto na lang tayo. Ayan. Yung sa ibabaw. Ayan, mga kinakain din ng snail naman. Ayan. Sayang. Ayan, kinakain din ng snail. Ayan, kinakain nga ng snail. Ayan, kinakain na nga ng snail. Yung iba. So, baka hindi na rin natin alisin kasi yung iba, kinakain din ng kasama nila. Nakita ko kanina. Ayan. Okay, short video lang mga boss. Update lang to. Papakain lang sana ako. Kaya lang ganito yung nadatnan natin. So, yun. Bawi tayo next time. Sayang pa rin. Unti man yan o kahit ano. Sayang din may namatay. Target sana natin 100% ng buhay lahat eh. Pero pang mahirap talaga yung ganun. Yun. Itong mga nasa ibabaw, sana buhay naman. Mga buhay naman lahat. Kasi nakaangat sila, nakahinga. So, yun. Salamat ulit mga boss. Anting update lang to. Na bad news tayo ngayong araw. Aalisin ko lang muna to mga boss kasi baka lalong mag-cause pa ng ammonia. Lalong may mga madays pa. Sayang. Sayang. Dami nga. Ito mga nabilang ko, 10 mahigit na. Kahit marami sila, syempre nakakahinayang pa rin. Namatayan ka ng ganyan karami. Wala ka malay-malay. Papakain ka lang pagsilip mo, ang dami ng patay.
Dami. Ano talaga. Hindi natin gusto yung nangyari. Sayang lang din, pero wala. So may mga malalapit pa, kunin ko na lang din para hindi na mag-cause ng ammonia. Dito lang sa site na to marami. Siguro nagtatry silang magsiakyatan dito sa guppy grass tulad ng ginawa ng iba para makahinga ng maayos. Para makakuha ng hangin. Kaya lang hindi na inabot. Meron din dyan.